Tambalang KathNiel, never na raw magbabalikan dahil bibida sa bonggang serye. Wala nang balikang mangyayari sa pagitan ng dating magkarelasyon na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Iyan ang siniguro ng isang source ng diretsahan naming tinanong kung posible bang magkaroon ng second chance ang love story ng KathNiel. In fairness, marami pa rin ang umaasa na mabigyan ng part 2 ang nawasak na relasyon nina Kathryn at DJ dahil feeling nila sila talaga ang tinadhana. Tulad na nga lang ng tatay ni Daniel na si Rommel Padilla na nagsabing sana raw ay magkabalikan ang kanyang anak at si Kathryn at isa raw yan sa pinagdarasal niya. Talaga namang nangyayari yan eh. Darating yung puntong nagkakasubukan, pero para sa akin, ako, I still pray na sana dumating yung panahon na magkita ulit sila, say ni Romel. Magkaunawaan dahil napakalaking panahon yung nilaan nila sa pagmamahalan nila. Pinagdarasal ko, sana balik pa ang kanilang pagmamahalan. Habang mga single sila, sana magmuni-muni talaga sila o timbangin nila yung naging pagmamahalan nila sa kasalukuyan. Dapat bang magstay? Dapat bang tayo magbalikan? I guess ito yung time na yon, aniya pa. Pero sabi nga ng ating source, feeling niya wala nang chance na magkaroon ng reconciliation ang KathNiel dahil super naka-move on na daw ang binata sa breakup nila ni Kath. Hindi na, wala na yon. Saka parang wala muna sa isip niya ngayon ang makipagrelasyon after nilang maghiwalay. Mas gusto niyang magpakabisi. Pinaplano na yung bago niyang album, then sunod yung kanyang concert, at sa pagkakaalam ko, pagkatapos niyang malaman yung career niya sa music, saka siya gagawa ng teleserye, sabi ng aming kausap. Pero tumanggi siyang sabihin kung sino-sino ang makakasama ni DJ sa nasabing project. Sa pagkakaalam ko, wala siyang magiging leading lady. Sa ngayon, umaasa pa rin ang aktor na si Rommel Padilla na magkakabalikan pa ang anak niyang si Daniel Padilla at dati nitong nobya na si Kathryn Bernardo. Si Daniel ay anak ni Romel sa dati niyang karelasyon na si Karla Estrada. Nitong nakaraan lang, nahingan si Romel ng reaksyon sa kontrobersyal na naghiwalay sina Kathryn at Daniel o tambalang KathNiel nang makapanayam siya ng Star Photo sa TikTok nitong May 9, 2024. Ayon kay Romel, isang pagsubok kung ituring niya ang nangyayari sa dating masaya at mapayapang relasyon nina Daniel at Kathryn. Gayunpaman, hindi raw mawawala ang kanyang panalangin na dumating ang araw na magkita muli ang dalawa at manumbalik ang pagmamahalan nila sa isa't isa. Katunayan, isa raw siya sa unang nalungkot at nanghinayang sa breakup nina Kathryn at Daniel nang isapubliko nila ito noong November 30, 2023. Nakita rin daw niya ang matinding dagok na pinagdadaanan ng kanyang anak Kaya bilang ama, lagi raw niyang sinasabi na anuman ang magiging desisyon nito ay buong puso niyang susuportahan. Sabi ni Romel, "Ako, sabi ko nga, habang sila ay mga single, sana magmuni-muni muna talaga sila o timbangin nila yung kanilang naging pagmamahalan sa kasalukuyan. Dapat bang the same? Dapat ba tayong magbabalikan? And I guess, ito yung time na yon eh. Makikita nila sa darating na araw." Nabaling kay Daniel ang sisi sa nangyayaring hiwalayan dahil nagkaroon umano ito ng lihim na relasyon sa aktres na si Andrea Brillantes. Bukod pa dyan, ang pagdikit sa pangalan niya sa iba pang mga babae, dahilan para isipin ng marami na makailang beses niyang pinagtaksilan si Kathryn. Kabila ng kaliwa't kanang batikos ay pinili ni Daniel na manahimik at panandaliang pagpahinga sa showbiz.